Alam mo, simple lang naman ang buhay. Kapag ayaw nila sa'yo, hayaan mo. Kapag sinisiraan ka, hayaan mo lang. Kapag hinuhusgahan ka, hayaan mo. Doon ka sa taong gusto ka at tanggap ka. Maging proud ka sa sarili mo, kung sino ka at kung anong meron ka. Huwag mo na lang iisipin ang sasabihin ng ibang tao. Dahil mas kilala mo ang sarili mo kaysa sa mata ng mga taong mapanghusga. Diba nga, sabi ng iba, kung mabait ka sa ibang tao, huwag kang umasa na magiging mabait din silang lahat sa'yo. Dahil katulad ng mga daliri natin sa kamay, hindi pantay. Dahil ang bawat tao sa mundo may iba't ibang ugali.